Sabi nila ay huwag kang matakot o mainis sa mga salita lamang dahil sa gawa o aksyon ng tao nababase ang kasamaan na haharapin mula sa kung sino man. Ngunit bilang sandata, sapat na kaya ang mga masasakit at nakakainis na salita upang madepensahan ang sarili at makuha ang kagustuhang pabagsakin at yurakan ang sinumang kaaway o kalaban? Ito ang istorya ng isang journalist at radio commentator at reporter na si Jun Pala kung saan kilala siya bilang pinakamortal na kaaway ni Pangulong Duterte noong dekada otsenta hanggang nobenta.
Kaugnay naman sa Davao Death Squad, di raw naniniwala ang anak ni Jun Bersabal at ang radio partner ni Jun Pala na si Nooy Mayor Rodrigo Duterte ang nagpapatay sa dalawa.
May mga report noon na gustong itumba ng harapan ang nooy alkalde ng Davao na si Digong, si Jun Pala, sa sobrang galit at poot nito sa mga ginagawang pagyurak at black propaganda ng batikang radio reporter at commentator na si Jun Pala sa programa nito sa radyo.
So,
Paano po pinatay si Jun Pala?
inambus, ma'am.
Saan inambush?
Sa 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 papunta ng bahay niya, ma'am.
Sa sa
O inabangan uh, subdivision, hindi ko alam, ma'am, kung anong kuan dyan.
inabangan.
O basta inabangan, pinapatay pinapatay niya.
Makailang beses di umano na sinugod ni Mayor Duterte ang istasyon ng radyo kung saan nagtatrabaho si Jun Pala. Ngunit sa mga pagkakataong iyon ay nakakatunog siya lagi at makailang beses ding nakaligtas sa mga tinggang siguradong babaon sa kanyang ulo. Gaano nga ba kagaling si Jun Pala sa larangan nitong mang-inis o maging kritiko ng mga opisyal ng gobyerno at gaano katalim ang dila nito na maging ang dating Pangulong Rodrigo Duterte ay sumabog sa galit at muntikan na itong kumain ng tingga sa bibig? Halina't ating tuklasin at kilalanin si Jun Pala sa kabuuan ng komprehensibong dokumentaryong ito sa pagpapatuloy ng istorya. Si Jun Pajadora Pala Junior or mas kilala sa tawag na Jun Pala. Siya ay sinilang noong July seventeen, nineteen fifty-four. Siya ay lumaki sa Digos City, Davao del Sur. Nag-aral siya sa Holy Cross of Digos sa kursong B S Commerce Major in Marketing at Journalism. Pagka-graduate niya ay nakilala si Jun Pala bilang isang radio broadcaster at journalist sa D X G O. Sa simula pa lang ng kanyang karera ay nakilala na siya sa pagkakaroon ng matalim na dila at walang habas na pagbirada sa mga iniisip niyang kalaban ng bayan, mga tiwaling politiko at opisyal ng pamahalaan. At sila ang kalimitang binibira ni Jun Pala sa programa nito sa radyo. Si Jun Pala ay mayroong dalawang programa sa radyo. Ito ay ang Isumbong kay Pala at Aksyon Radyo. At masasabing bihasa at matagal na talagang nasa industriya si Jun Pala. Ngunit sa kabila ng kagalingan nito at husay sa pagbobroadcast ay nahatulan siya ng panghabang buhay na pagkasarado o banned ng kanyang radio station ng mismong kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o K B P. Ngunit dahil sa kanyang mga koneksyon ay nagkaroon siya ng pagkakataong maitawid ang sanksyon na ito at makapag-broadcast na muli ayon sa balita. Dahil siya ay kilalang kritiko ng lokal na pamahalaan ay nakagawa rin ito ng mga akdang nagngangalang hotline at eye-opener kung saan siya ay naglalabas ng mga impormasyon tungkol sa mga hindi magandang nagaganap sa syudad, partikular sa Davao City. Siya ang nagsiwalat ng mga katotohanan na binibigyan lang naman niya o dinadagdagan ng kritisismo. At dahil nga sa matapang at napakapunto nitong mga salita at nagkataong puro kila Duterte ang usapan ay ikinagalit ito ng nooy mayor na si Rodrigo Duterte. Walang sinasanto itong si Jun Pala, pati nga mga kapatid nito sa larangan ng journalism ay hindi nakakaligtas sa mga patutsada nito sa kanyang programa. Basta't kung iniisip niyang isa kang bayaran ng mga politiko sa kanilang propaganda ay wala kang ligtas sa kanyang matalim na dila. Kaya nga lang ang lahat ng sobra ay masama. Huling bahagi ng taong nineteen eighty-seven, hindi rin nakaligtas sa malulutong na pananalita ni Jun Pala si Nanay Soleng na ina ni Digong. Matatalim at masasakit na salita ang tinanggap at inabot ni Nanay Soleng kay Jun Pala, bagay na hindi matatanggap ni Digong. Dahil anya, lapastanganin na lang siya gamit ang masasakit na salita, wag lang ang kanyang pinakamamahal na ina. Kaya walang pag-aatubiling sinugod ni Digong si Jun Pala sa istasyon ng radyo kung saan ito nagtatrabaho, dala ang isang shotgun na nakasupit sa kanya. Sa sobrang galit ay desidido itong itumba si Jun Pala kahit na makulong ito sa munti. Bandang alas otso na ng gabi nang makarating si Digong sa istasyon ni Jun Pala. Ngunit nang aktong babakbakan na ni Digong si Jun Pala ay nakaiwas at nakaalis na ito sa lugar. Kaya nang sumunod na araw ay pinayuhan na din si Jun na humingi ng isang public apology sa pamamagitan ng kanyang programa para na din matapos ang kanilang hidwaan ng dating Pangulo. Ngunit sobrang napakataas na din ang ihi ni Jun Pala at hindi niya ito ginawa dahil wala sa bokabularyo nito ang magpakababa. Ngunit iba ang naging kapalaran ng kanyang katambal sa kanyang programa sa Palo Pala na si Leo Palo, kung saan magkasama nilang binabakbakan at binibira ang mga N P A at mga tiwaling opisyal sa kanilang programa. Si Leo Palo ay kasama sa mga ilang journalist na naitumba ng Sparrow Unit ng N P A.
Sa pag-ataking ginawa ng N P A na ikinasawi ni Leo Palo ay si Vice Mayor Digong pa rin ang unang rumesponde sa lugar. Dahil din sa kilalang kritiko si Jun laban sa mga makakaliwang grupo na N P A ay hindi rin siya nakaligtas sa makailang beses sa pagtatangka sa kanyang buhay. Swerte nga lang si Jun Pala dahil sa ilang beses na tangkang asasinasyon sa kanya ng mga N P A ay lagi itong nakakaiwas o wala sa lugar ng ambush. Mula huling bahagi ng nineteen eighties at nineteen nineties ay patuloy na namayagpag si Jun Pala sa pagiging kritiko ng mga iniisip niyang tiwaling opisyal at syempre bilang isang dating spokesperson ng Alsa Masa ay kasama pa rin sa pagbirada niya ang mga C P P N P A. Dahil dito ay marami ng death threats ang natatanggap ni Jun Pala. Noon ngang May two thousand three, si Jun Pala ay nakatanggap ng isang death threat mula sa mga hindi pa nakikilalang mga tao at tikom ang kanyang mga labi sa takot sa nalalapit na pagtumba sa kanya. Ngunit hindi ito naging hadlang sa kanyang paglabas sa publiko at pagbibigay ng mga komento at pananaw ukol sa mga kontrobersyal na issue na umiikot sa Davao City. Nandi kalaunan ay nagwakas na nga ang pamamayagpag ni Jun Pala bilang isang kritiko sa mga lokal na opisyal ng Davao at sa mga makakaliwang grupo dahil noong ika-anim ng Setyembre taon two thousand three habang naglalakad si Jun Pala kasama ang kapatid at ang kanyang dalawang bodyguard sa isang subdivision sa Panacan, inatake sila ng riding in tandem kung saan ang target ay si Jun Pala. Dito sinugatan ang kanyang kapatid at mga bodyguard habang nakikipaglaban. Ngunit ang pinakamasaklap na pangyayari ay siyam na bala sa ulo at sa dibdib ang bumaong tumapos sa kanya. Dito na din nagwakas ang kanyang kasaysayan sa pinakamalagim na paraan. Sa dami ng gustong magtumba sa kanya, natural lang nakasama sa mga itinuturong salarin sa pagtumba sa kanya ay si Mayor Duterte. At ito na nga ang ginamit ng mga kalaban sa politika ni Duterte pagkatapos nitong manalo sa pagkapangulo noong taong twenty sixteen. Ngunit simple lang ang naging pahayag ng Pangulo. Ayon sa kanya, sa dami na naging kaso ni Jun Pala at mga nakakaaway niya sa kanyang programa ay inaasahan na ng lahat ang pagkakatumba nito at ang inaabangan nga ng lahat ay nangyari nga noong buwan ng Setyembre twenty twenty-three. Dagdag pa ng dating Pangulo na kung siya man ay may pakana ng pagkakaligpit niya ay matagal na sana itong bumulagta sa mga kamay niya. Giit pa ni Digong na sa tagal niyang naging alkalde ng Davao City ay kilala na siya ng mga tao. Dun na kung siya man ang mastermind sa pagkawala ni Jun ay di na siya mag-uutos ng ibang tao dahil siya na mismo ang magtutumba sa kanya. Alam na din ng mga tao doon na makailang beses nang hinamon ng barilan ni Duterte si Jun Pala, ngunit hindi lang ito natutuloy dahil takot ito sa kanya.
Inamin din ni Digong na may ideya na siya kung sino ang nagpatumba kay Jun Pala. Ngunit nang tanungin ito ng mga reporter kung gagamitin ba ng dating Pangulo ang kanyang posisyon para maimbestigahan muli ang kaso ni Jun Pala, ay sayang lang daw ang oras niya kung gagawin niya ito. Dagdag pa ng dating Pangulo na nararapat lamang na sapitin ng isang korap na mamamahayag ang sinapit ni Jun Pala. Si Jun Pala ay pumanaw sa edad na kuwarenta y nuwebe anyos lamang at ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Buhangin Memorial Cemetery. Pero ang pinakamasaklap dito ay hindi na nga niya nakuha ang inaasam na hustisya sa kanyang pagkamatay, patuloy pa siyang nagagamit sa mga usapin politikal magpa sa hanggang ngayon. At sa mga taong lubos na nakakakilala sa kanya, para sa kanila ay sobra na ang paggamit ng mga politikong may pansariling interes sa kaso ni Jun Pala. So ngayon, alam mo na ha.